Tingnan natin yung, yung gasan natin na pinturahan. <laughs> Ayan o. Ah, dyan. Hindi pa yung dulot, may tubig. Yan. Hanggang tayo doon. Doon na. Oh. Oh. Ganda na oh. Hmm. Aba. Pulang-pula na. Doon. Hirap nga eh. Oh, ang dami natin eh. Hirap. Katulay-tulay lang tayo kanina diyan. Walang magandang apakan. Pero hanggang doon na tayo bukas. Hmm. Ayan. Walang magandang apakan. Oh, yan lang apakan natin kanina. Oh. Oh. Kahoy-kahoy lang. Tubay. <coughs>
Naka-video ka pa.
Hmm, binibidyo ating gawa. Nire-report natin.
Ito yung fini, photo finish.
<laughs>
Ito yung kasunod na.
Yan na lang bukas. So, tatatlo na. Yan na. Yan. Yan na lang bukas. Oh. Ilan na lang yun. Isa. Tatatlo na. Tatlong dugtong na lang. Tatlong dugtong na tapos na. Yan o. Isa, dalawa, tatlo. Dilaw naman. Dilaw. Hindi ganong ganong dilaw. <laughs> Dilaw. Hindi gaano. Kaya lang hindi yan kaya ng isang patong. Magkaiba ang kulay ay. Yung dalawang patong uli ito. Kaiba ang kulay ay. Hmm. Kulay ng loob at labas. Kaiba. Kaya mga dalawang patong ito ulit. Dalawang patong tayo ng dilaw. Ito yung pula oh, isang patong lang.
Inom muna tayo.
<laughs>
Oh, ganda ng tubig, Bek!
Oh, bago lagay.
Bek!
Mal
Ang ganda ng tubig!
malamig pa yan, malamig.
Ligo tayo.
No. Tatatlo na lang yung pula bukas. Tapos na yan. Mahirap-hirap lang yung upakan na eh. Walang magandang, wala namang pagtatayawan kasi ang dami yun. Talagang tubo-tubo lang. Ah, tiyagaan na lang, tiyaga. Ito palang blue, hindi ko nabilan. Bibilang ko yan, itong blue yan. Bilan natin din yung blue. Para gumanda din. Magandang blue diyan. Yung ganitong kulay ano. Para blue blue. Ang putla yun ay. Ay, titingin pala ako sa YouTube. Tingin pala ako sa YouTube ng magandang kulay ng kabuti. Ang magandang kulay ng kabuti. I-search tayo sa YouTube.